Pinuna ng ilang senador ang mababang utilization rate ng D I C T kasunod ng hirit nitong dagdag pondo para sa susunod na taon. Samantala, may solusyon na rin ang ahensya upang hindi madaya ng ilang user ang pagrehistro sa SIM card. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa pagsalang ng D I C T sa budget hearing sa Senado, dagdag pondo ang hiningi nila para sa susunod na taon. Pero kinestyon ng mga senador ang umano'y mababang utilization rate ng kagawaran.
Tapos hingi kayo ng additional budget. I mean, you're trying to tell this panel that by the end of this year, you will have been able to utilize about seventy percent, more or less, of your budget. But right now, we're already in the ber months. How are you able to do that? Anyway, let, let's go through the presentation, but those are the things that you need to be able to answer. Ano yan, last minute, magka-cram kayo para magbayad na lang.
Moving forward, Mister Chair, towards the end of the year, that will be about seventy percent.
Towards the end of the year, that will be about seventy percent.
seventy percent. Yeah. Yes, Madam Chair.
Bakit ba't di tataas-taasan pa? Gawin yung mga eighty o ninety man lang para at least ma-utilize nyo talaga yung budget na binigay sa inyo at magamit nyo sa mga bagay na para mapaayos yung trabaho.
We will do our best.
Naungkat din ang problema sa SIM card registration. Sa isang pagdinig din sa Senado kamakailan, nabulaga ang mga senador matapos lumitaw na umubra ang larawan ng matching at nakapag-register na SIM card. Pero ayon sa D I C T, may solusyon na sila dyan.
This E K Y C na dinevelop po ng D I C T, it will solve not only po yung pong uh, SIM card registration. One-time, big-time solution po ito. Hindi lang po ito, in, i, pati po yung mga peking diploma, yung mga peking uh, driver's license, yung mga peking... In fact, uh, pag nilagay mo po yung first name, last name, middle name, birthday mo, at nag-liveness check ka, pag nag-pretend ka na ikaw ay ibang tao, let's say I'm gonna use uh, your, your name and I'll put my picture in it, hindi, hindi gagana po yan. The A I technology is really very capable in identifying fraud activities.
You're now going to require live selfies.
Kahit po na mag-pretend ka doon or, or unggoy ang ilagay or kung anong mukha, pero kapag hindi talaga ikaw yung may-ari ng information na yon. So ganito po kasing algorithm po nung, uh, nung E K Y C. First, it will validate if you have that data.
Ayon sa D I C T, kaya maraming problema sa Pilipinas pagdating sa mga scam o panluloko dahil sa registration pa lang, pumapalpak na. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center naman, ibinunyag ang problema hinggil sa O S A E C o Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. At sa kasamaang palad, pang number two umano tayo sa buong mundo ayon sa C I C C. Ayon sa ahensya, tinutugunan nila ang problemang ito at nakipagtulungan na sa iba't ibang ahensya maging sa ibang bansa.
Ibig sabihin po niyan, yung mga magulang at saka yung mga kapitbahay, mga kapatid, pinapakita nila yung alam nyo na ng mga, mga bata online para kumita.
Daniel Manalastas para sa Bayan.